Hi guys! Welcome to my channel! So update ko kayo guys ha. Kanina, andun kami sa uh, bahay ng uh, kapatid ko. So doon kami nag-boodle fight. And then, uh, nag-ihaw kami doon para sa lunch namin. So guys, sa plan, pagkatapos kumain, mag-iilog kami. So, ito yung ilog dito sa Bulacan. Ayan.
Kanina guys, bumaba na ako. Sobrang linaw ng tubig guys. And then, hindi siya malumot. Kaya, tingnan nyo guys, kahit pati bata, yan, nakakapaglakad-lakad sila. Ayan. May part na malalim guys, pero hindi ganun kalalim. Ayan. So, ayan guys, yung mga nag nagsiswimming. Ayan. Po. Ayan. So, ito yung tubig guys, para makita nyo. Ayan. Sobrang linaw niya guys.
May tent ni?
Hmm.
May tent?
So guys, yan yung mga kasama ko. <laughs> Yan yung mga kumakaway. Yan. Asawa ko, hipag ko, mga ganyan. Nahirapan ako guys tumawid doon kasi, yun nga sabi ko, hindi naman madulas pero sakto lang. Hindi ko po alam. So ito guys, yung anak ko nangungulit sa akin. Hi ka Liam! Liam, hi ka. Ayan. Ayan. Yan guys yung tubig. Ayan. Sobrang linaw niya guys, no? Ayan. Sobrang linaw rito guys. As in, ayan, naglalakad na ako. Medyo nag-iingat ako guys maglakad kasi nga, syempre. Ayan. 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 Guys. So dito guys sa bandang dulo, wala nang naliligo. Ayan. Kaya mas gusto namin dito sa bandang dulo kasi walang tao. Ayan. So yan. Yan lang. Ay, sila lang. Ayan. Banda dun sa dulo <laughs> guys. Medyo wala nang tao. Nakikita nyo naman, wala nang tao. So dito lang, dito lang kami. <laughs> Um, mag-hi naman kayo sa vlog ko. Say hi! <laughs> Ayan. So, kami lang banda rito yung banda naliligo. Yan. Wala nang tao. Doon sa part na yun sa dulo, wala na. Ay, meron din. Kaso, ano, sobrang layo na nila. Ayan.
Ayan, lakad-lakad lang. So, ano naman peg mo dyan? Aso? Saan aso? Wala naman ah. Walang aso. Magpakita naman kayo ng talent dyan. Anong talent nyo? <laughs> Ikaw, anong talent mo? <laughs> Yung music background guys, hindi sa akin ha. Nasasagap lang siya ng video ko pero hindi sa akin. Yan.
May kwet, lumusuot ha.
<laughs> May patay-patayan effect doon, no? Nakita na ba kayo ng patay-patayang effect? Ganyan yun. <laughs> Yan. Ganyan. Oh, hanggang dito na lang guys. Ah, ulit guys, ito yung sapa or ilog ng San Jose Del Monte, Bulacan, Paradise Tree. So, bye guys!